Ibenta mo na lang ulit sa susunod.
Ay, maraming salamat.
Ha? Tapos,
Salamat.
tay, huwag kong umiyak, tay. Blessing yan sa'yo, tay. Tapos, meron din ulit akong ibibigay sa'yo. So, 1, 2, 3,
3,
4,
4.
5. So, ayan, tay.
Maraming salamat po.
Balik ko bigay yan ni Jho Walk in Tours, tay, ha?
Ito po si tatay, tulak-tulak yung kanyang paninda. Doon pa lang po sa tulay, parang hirap na siya magtulak. Kaya agad po akong bumalik dito at dito ko na lang din po siya inantay para po mabigyan natin siya ng blessing.
Tay! Ano yan? Ano po ba yung tinitinda mo, tay? Dito ka, tay. Halika dito. Ha?
Pambili ko ng bigas. Saka gamot ko rito sa arthritis ko.
Ang bili ng ano?
Bigas, saka gamot.
Ayun yung mga tinitinda mo, tay.
Ito,
Magkano naman yan, tay?
tatlong ganito, 20 lang.
20 lang.
Oo, 30 piraso po, ganyan, 20 yan.
Oo.
Ganon din dito.
Kapag meron kasi akong 10 lang, tay, okay lang? Makakabili ako, 10 piso lang. Payag ka?
Oo.
Ito tayo yung bibilhin ko.
Ay, paminta.
Oo, durog na paminta. Okay lang sa'yo, tay? 10 piso lang meron ako.
Ito, oh, dagdag ko sa'yo ito. Oh.
Ha?
Dagdag to. Paminta rin yan, dagdag ko na sa'yo yan.
Ito. Okay lang, 10 piso lang yung pera ko.
Oo.
Okay lang sa'yo? Magkano ba kuha mo nito, tay?
Basta meron lang akong pandagdag ko pambili bigas.
Pang ano, tay?
Pambili ng bigas.
Ah, basta meron ka lang pangdagdag ng pangbili ng bigas.
Oo. Kaya binibigay ko na lang sa'yo.
Ay, oo nga pala, bibilhin ko pala to, tay. Okay lang, 10 piso, tay.
Oo.
Sige ha, saglit lang, tay. Saan ka pa ba galing yan, tay?
Galing po ako sa ano, sa San Jose. San Jose.
San Jose.
Doon, sa San Juan. San Jose papuntang Naic.
Saan ka na pupunta niyan?
Uwi na ako.
May naibenta ka naman ba ngayon, tay?
Oh, you know, konti lang.
Konti lang, naibenta mo.
50 pesos.
Anong oras ka pa nagtinda nito, tatay?
Alas 7.
Ah, ito tayo. 10 pesos lang pera ko, tay. Okay lang?
Oo, okay lang, oo.
Okay lang sa'yo? Bigay sa akin ni tatay, oh. 10 pesos lang. Ang benta daw niya nito is 20 pesos lang. Pero binigay niya sa akin ng 10 pesos. Tay, ano po ba pangalan mo, tay?
Efren.
Ha?
Efren po.
Efren. Ilang taon ka na po ba, tay?
67, sa October 31.
Ha?
67.
67 sa?
October 31, tumumunta.
Bali, tay, nagbebenta ka nito kasi...
May pambili namin bigas araw.
Ah, bali, nagbebenta ka niyan, tay, para...
May pambiling bigas araw-araw, ulam, ganon. Minsan walang gatas ang apo ko.
So, bali, tatay, ano, bakit pumayag ka na ibenta sa akin kahit 10 pesos lang yan?
Pandagdag ko to sa pambili ng bigas.
Okay lang sa'yo, tay, na bali, malulugi ka.
Ano lang yon, yung sobra lang sa akin yon. Okay lang.
Okay lang sa'yo, tay.
Oo.
So, ngayon, tatay, nakamagkano ka na?
Ayun lang, pang 60 to.
Pang 16 ngayon.
O, isang kilong bigas na yon.
Anong oras ka pa po ba umalis?
Ano, alas 7 na umaga.
Alas 7 ng umaga.
Naglakad ako doon.
Tapos, bali, 60 pesos lang yung pinabentahan sa'yo.
Layo. Oo. Yes.
So, bali, tatay, ano, araw-araw mo ba ito ginagawa?
Oo.
Sa araw-araw naman yan, tay, marami ka naman naibibenta.
Paminsan-minsan, minsan nakakabili ako ng gatas ng apo ko.
May pambigas na lang din.
Oo.
Ayan po yung tinda ni tatay, oh. Bumili ako sa kanya, ito daw po, na binibenta niya is 20 pesos.
Tatlo. Bali 30 pieces.
Oo, tapos ngayon, sabi ko kay tatay kung pwede 10 pesos na lang kasi yun lang yung pera ko. May asawa ka pa po ba?
Oo. Sa bahay.
Sa bahay lang din po.
Nag-aalaga ng isang apo ko, ng apo ko.
So, bali tatay, ito lang ba yung hanap buhay mo?
Oo.
Paano yun, tay? Ito yung binibenta mo, bali. Magkano naman ang puhunan mo dyan, tay?
Ang puhunan ko dyan, ano, 50. Ngayon, pag napagbilang ko, 60, may 10 piso na ako.
May 10 piso ka na. E paano tay kung halimbawa, naubos naman siya, tapos sabi mo pambili ng bigas, pambili ng gatas, eh paano yun?
Bigas, ayun, ganun, pambili.
Di ba wala ka ng pangpuhunan pag naubos?
Hindi, pinapagulong-gulong ko siya. Na, minsan, nagbibigay yung ano ko, yung kapitbahay ko. Alam naman nila na masipag ako eh.
Bali, tatay, ano, kayo lang mag-asawa tapos yung apo mo?
Oo.
Asan po yung
Wala silang trabaho, na-endo na sila.
Bali kasi kayo na lang po.
Oo.
Oo. So, yun na lang talaga yung pang-araw-araw na ginagawa mo.
Oo.
Paano yan tayo kung halimbawa, bilhin ko na lang to lahat? Magkano?
Ito,
Oo.
20, 50 na lang lahat ito.
Hindi, lahat yan, tay.
50, lahat ito, 50, 20.
Oo. Para at least may pambili ka na ng gatas, tas bigas. Saka ulam.
150 lahat, kasama na to, dagdag na to.
150. Okay lang sandaan, tay.
Oo.
Okay lang sa'yo kahit isandaan bili ko niya? Lahat?
Lahat.
Oo. Kasi sabi mo 150, so ibibigay mo sa akin, ano, 100 na lang.
Oo. Pabalutin ko.
Lahat yan, tay, ibibigay mo sa akin 100 na lang.
Wala, tingnan ko.
Ayan po. Tingnan daw ni tatay. Bali, ang sabi niya, kasi sabi ko, bilhin ko na lahat. Ngayon, ang sabi niya, 150 daw lahat. Ngayon, tinatawaran ko kay tatay kung pwede, 100 na lang. Bayag ka tay, 100 na lang yan.
Ito ang tubo ko.
Hindi mo na isasama, tay.
Dagdagan mo na lang 10 piso itong dalawa.
So, ayan.
Okay ba to?
Bigay na lang daw ni tatay ng 10 piso.
Oo.
Ayan.
5 piso lang to. So,
5 piso na lang.
oh, bali.
So, gagawin mo na lang na ano. So, ayan, 150 daw yan. Ngayon, tinawaran ko kay tatay ng 100. Ngayon, dagdagan ko daw ng 10. Bali, 110 na lang.
Oh,
Uwi ka na tayo nito, tay. Hindi ka, ano, bali wala pa kayong bigas nito.
wala pa.
So, bali ikaw pa yung inaantay nila.
Oo.
Ah. So, siya pa daw po yung inaantay. Bali, meron siyang benta na 50 pesos. Tapos ngayon, tinanong ko si tatay kung magkano, 20 daw yung isang gano'n na paminta. Tinawaran ko pa siya, 10 pesos. Ibinigay naman ni tatay. So ngayon, bali may benta na siyang 60 pesos. Uwi na daw siya kasi
Magluluto pa ako.
magluluto pa siya at wala pa silang bigas. Kumbaga, si tatay ang inaantay ng asawa niya sa bahay na makabili na ng bigas. Tapos, pagkain.
Kita mo yung ulam ko?
Ah, so bali, ito pala.
Isang pritong tilapia, oh.
May nabili na siya.
Ito, hati kami dalawa.
Ito daw po yung ulam nila mag-asawa.
Ulam namin.
So, hati pa sila niyan.
Isang pritong tilapia.
So, bali tatay, ano na lang, ang gagawin mo, bibili ka na lang ng bigas para makasaing.
Oo.
So, paano yan, tay? Kakasya ba yan sa inyo ni nanay?
Meron ng minsan na meron doon pa, meron toyo kalamansi. Yun. Minsan asukal. Sa apo ko asukal tsaka kanin.
Ay, hindi siya kung halimbawa walang siyang gatas. Yun na lang.
Kung ayaw, pagkakain muna ng kanin, tapos saka matutulog, saka pa ano yun ng gatas.
Ah, pero yung ulam mo, tay, hindi magkakasya yan sa inyo ni nanay. Ulam mo.
May toyo kalamansi naman eh.
Ha?
May toyo kalamansi.
Ito yung kalamansi naman.
Oo.
So ito, binenta sa atin ni tatay ng 100. Tay, gawin mo ng 120. Ubusin ko na.
Oo.
O, yan. 120 daw. Oh. 120. O, ito tay, 120.
Salamat.
Thank you. Ano lang bibilhin mo ngayon, tay? Pag uwi mo niyan.
Diyan oh. Diyan sa banda, doon sa amin na lang kasi meron doon ano, bigas eh.
Bigas.
40, 45.
O, di, paano yun, tay? 45 yung bigas. Magkano yung benta mo? Ay, sa bagay, may benta ka na.
May benta na ako eh.
Ay, ito. <laughs> So, ano naman yan, tay? Sapat naman na ba yan para...
Isang kilo namin, ano, tanghalian tsaka hapunan.
Paano po yung gatas?
Yung gatas po, yung nakapak na beer brand.
Tigte 10.
Oo.
Paano yung ulam niyo, tay?
Minsan ako kalamansi, toyo, ganon. Oo.
Sapat naman na po yun. Hindi.
Oo. Minsan,
Kasi po yun ulam niyo ngayong tanghali ay ang isang maliit na tilapia.
<laughs> oo nga eh.
Eh, paano po yung mamayang gabi?
Ay, bahala ng Diyos.
Wala na yung...
May Diyos naman eh.
Paano po yan? Binili niyo po ba yung isang tilapia na yan?
Bigay po sa akin.
Ah, binigay sa'yo.
Binibigay sa akin ng mga kaibigan ko.
So, bali tatay, pagkakasyahin mo na.
Oo.
Ah, pagkakasyahin na lang daw po ni tatay yung bigay sa kanyang maliit na tilapia para sa kanilang mag-asawa. So, ganito, tay. Kasi, ang bait mo, bali, pumayag ka kasi sa akin na ibenta yung ito, kanina, sabi ko sa'yo 10 pesos lang yung pera ko. So, sabi mo 20 pesos. Tapos ngayon, ibinenta mo sa akin ng ano, ng 10 pesos. So, dahil ang bait-bait ni tata, ano tayo, ito, ibigay ko na lang din ulit sa'yo.
Bakit?
Hindi, ano mo na lang ito ulit tay, ibenta mo na lang ulit sa susunod.
Ay, maraming salamat.
Ha? Tapos,
Salamat.
tay, huwag kang umiyak tay, blessing yan sa'yo tay. Tapos, meron din ulit akong ibibigay sa'yo para laking tulong. Madagdagan mo din itong ititinda mo.
Opo.
Ha?
Opo.
Ito tay.
Pwede po itong makain ng apo mo. Tapos kahit po ikaw, tatay. Ayan.
Maraming maraming salamat po.
Ano yan, tay? Huwag ka na umiyak, tay, ha? Blessing yan sa'yo. Tapos ngayon, tay, para makauwi ka na, tapos pahinga ka muna ng ilang araw, ha?
Oo.
At least ito, pwede pong makain ng apo mo. Tapos kahit po ikaw, tay, pwede.
Oo. Hindi muna ako magtitinda bukas.
Oo, huwag ka muna magtinda, tatay.
Papahinga muna.
Pahinga ka muna sa bahay. Tapos itong binigay ko sa'yo, nasabi ko <laughs> bibilhin ko sa'yo, benta mo na lang ulit.
Oo.
Tapos kung gusto mo, dagdagan mo na lang din ulit.
Opo.
Tapos, meron din ulit akong ibibigay sa'yo, ha?
Opo. Ah, sige.
Pahinga ka, tatay, ha?
Oo.
Ito po ay bigay po ito ni Jho Walk in Tours.
Ah,
Bali po, blessing ko sa'yo, ha?
ayan po.
Blessing ko sa'yo, tay, kasi mabait ka sa akin, pumayag ka na sa 10 pesos na yan, binigay mo sa akin.
Opo, opo.
So, ito, tay. Kamay mo, tay. So, 1, 2,
Oo.
3,
3,
4,
4.
5. So, ayan, tay.
Maraming salamat po.
Bali po, bigay yan ni Jho Walk in Tours, tay, ha.
Ay, opo.
Magpahinga ka, tay, ha. Pahinga ka bukas, huwag ka muna magbenta. Tapos, dagdagan mo din dito, ha, para marami kang
Opo. Opo. Bibili na rin ako ng tsinelas ko kasi butas na yung tsinelas ko.
So, ayan po.
Dalawa.
Binigyan natin si tatay ng 5,000. Bibili na rin din siya ng tsinelas. Kaya huwag ka nang iyak, ha.
Oo.
Basta, blessing yan sa'yo dahil mabait ka, tatay. Blessing yan sa'yo. So, ano po masasabi niyo kay Jho Walk in Tours PH?
Ako po taos puso, nagpapasalamat po sa inyo at sa iyo din, ganun. At sa inyo lahat-lahat.
Bali, ang gawin mo, tay, dagdagan mo na lang din siya ulit. Dagdagan mo na lang din ulit yung paninda mo para at least marami.
Opo.
Kasi, hindi ka nagdadalawang isip na sabihan ako na hindi pwede kasi mahal yung pagkamili mo.
Oo.
Nung nagtanong ako sa'yo kung pwede, 10 pesos lang, pumayag ka.
Kasi po dadagdag ko nga po doon, opo,
So, bali tatay, ang inisip mo na lang po, makadagdag ka lang dyan sa pambili ng bigas talaga para makauwi ka na lang.
sa pambigas ko. Oo.
So, ayan po tayo ha. Ayan, meron na rin siyang pwedeng makain ni baby ito.
Opo.
Tapos yung, bali tayo, bili ka na lang ng bigas din. Tapos pahinga ka muna bukas.
Oo.
Ha?
Opo.
Tapos madadagdagan mo rin tong paninda mo. So, bali tayo, blessing pa. Galing yan kay Jho Walk in Tours PH. Blessing na yan sa'yo.
Oo.
Para,
Paabot niyo po sa kanya na papasalamat po ako. Buong pamilya po namin, papasalamat po. Sabihin ko po yun.
Tay ha, ingat ka.
Opo.
Pahinga ka, tay ha.
Opo.
So ayan po, makakabili na si tatay ng bigas. Makakauwi na siya kasi.
Maraming salamat po.
Ingat ka, tatay.